Pumunta pala kami sa bilihan ng mga aluminum na gagawin namin sa mga cabinet. Location pala nun ay sa Santo Tomas. Dito na yung bilihan namin ng mga aluminum.
Metung mo, one by one.
Adwa.
Parang ano, parang wala pang 20 piraso yun.
Ayan. Ano yung business ng 1,000 mo?
Kama nga rin. Mura na. 50 rin.
Ano ba? Ito, kayo na pa kami.
Na? Umabot ng 14,290 yung nabili namin na materials sa aluminum cabinet. Yan ang mga aluminum na materyales sa paggawa ng mga aluminum cabinet or mga sliding window. Ito yung ACP na marmol na design. Parang sa marmol. Tapos dito rin yung nabibili ang mga salamin, mga accessories sa paggawa ng mga aluminum na gamit sa bahay. Ito yung binili namin na materials para sa cabinet na aluminum.
Ibang-ibang sizes yung mga materials nito. Iba-iba yung ano, yung kulay niya. Ito yung mga bentahan ng maraming glass supplier o aluminum supplier. Maraming stock na aluminum dito na mabibili dito sa paggawa ng mga cabinet at mga aluminum. Aluminum pinto at aluminum na bintana. Halos ano, powder coated at analog. At meron din silang ano, parang wood. Dito mabibili yung mga aluminum na materyales dito sa Santo Tomas, Pampanga. Sila na yung ano, yung
Yung 3/4 1.8.
3/4 by 3/4 na. 1.8.
So, walo.
Tapos lima yung YP200.
Lima. Walo yung 301.
Lima. Oh, then walo.
Ay, walo. 4, 6, 8.
8.
Tapos, anim na ano na ano, limang 1 by 2.
Limang 1 by 2.
1 by 1, dalawa.
Dalawa.
Okay.
Saka yun na lang yung ACP.
Melvin to eh, Melvin. Ito na lang.
Ito yung binili namin na ACP na double. Double lang siya. Double face siya yung pinaka mukha ng ano ng ACP. Gawa pala ako ng ano ng pinto sa mga cabinet na gagamitin ko ay 2 by 1 by 2 na tubular na aluminum na powder coated. At ito yung mga tools na gagamitin, yung mitra saw, ay mga barena, rivet, cutter. At ito yung iba pang materials, 1 by 1. Tubular din na powder coated. At ito yung ano, yung YP200 analog na kulay. Tapos ito yung ano, yung pinaka Alco frame 301.
Pagkatapos sa ma-frame yung pinakaamba niya, doon pa lang gagawin yung ano, yung pinakapinto. Ito, dalawang pinto ito, dalawang bukas. Tapos dito rin, dalawa rin. Bali, apat na pinto ito. Ito yung materials para sa pinto. Ito yung ano, Alco Frame 301 na powder coated. So, ito yung magsisilbing frame ng pinto. Tapos yung sa dingding niya, ayan o, YP200. Pag naputol na yung mga frame ng pinto, yung Alco frame, ipo-45 niya yung cut para ma-assemble na yung mga pinto. Ito yung tinatawag na YP200. Meron siya parang ano siya, kulay black or brown. Na analog yung tawag dito sa kulay niya. Yung ano namin na dinesign namin ng ano, ng black and white yung ano, yung pinto para maiba sa mga ibang ginagawa ng mga gumagawa ng mga pinto.